Isang mapagpalang umaga po sa inyong lahat mga kasuki. Araw tayo ng Sabado. Maraming magagandang isda. Samahan po ninyo ako mga kasuki. Mag-iikot tayo rito sa Imus Palengke. At shoutout po sa mga napadalaw sa aking YouTube channel. Ayan, palike and subscribe naman po mga kasuki. Tara, mag-iikot na tayo. Ang gaganda po ng mga isda ngayong araw ng Sabado. Sariwang-sariwa ang kabayas ni Boss Renren mga kasuki. Oh. Masarap yan pang sinabawan. Pinagkakaguluhan na si Boss Renren mga kasuki. Sabay-sabay na po yung customer niya. Bale yung ibang isda, ginagawa na rin niya mga kasuki. Ayan, shout out po sa mga laging namamalingke dyan ha. Paki-like and subscribe po ng aking munting YouTube channel para lagi ko po kayong nai-update sa mga iba't ibang klaseng mga isda. Ayan mga kasuki, may bisugo tayo at tulingan mga kasuki. Ganda na bisugo. Ito naman ay matang baka. Ito po yung kabayas ni Boss Renren mga kasuki. Oh. Tingnan nyo naman, quality quality. Sa mata makikita napakakintab ng laman. Para sa inyo mga kasuki, anong masarap bang luto yan? Comment naman kayo. Ito naman po ang talakitok mga kasuki. In-slice na ni Boss Renren. Pulang-pula yung laman mga kasuki. Bali, kay slice lang po niyan. Tatlong pirasong malalaki. four hundred to four fifty po ang kilo ng talakitok. Pag magaling kayong tumawad, kahit mga three eighty makukuha niyo po yan mga kasuki. Yun mga kasuki, may hito rito nakagawa na. Oh. Linis na to. two, four, six, pitong piraso. Panggata. Ayun oh. Ayun mga kasuki, sa mga magpapagi. Ayan, sa mga magpapagi dyan oh. Sa mga magagata. Okay na mga idol, sariwang sariwa yan. Matang baka. Matang baka mga kasuki. three eighty kilo. Meron ding bisugo. Pili na ma'am. Sariwang bisugo mga kasuki oh. Sa katulingan. Tulingan panggata. Ganda ng sukat niya no.
Punta tayo rito sa kabila. Ayan, si Tubal, wala pang mga customer mga kasuki. Pero ang gaganda ng isda niya. Oh. Merong bili salmon at hipon saka pampano. Pili na kayo mga kasuki sa mga maghihipon po dyan ha. Malalaki ang hipon ni Tubal.
Ang lalaki ng Billy Salvo ni Ricky, ano? Maganda, no? Sariwang sariwa eh. Ulo pang sigang te.
Meron ding tulingan dito si Tubal mga kasuki, saka sapsap at kabayas. Ito naman kulay itim mga kasuki ay labahita. Masarap yung pang-ihaw. Saka lapu-lapu mga kasuki, bili na po kayo. Ang dami nating isda ngayon mga kasuki. Ngayon po ay araw ng Sabado. Iba't ibang klaseng mga magagandang isda. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga katulad kong labor dyan ha. At sa mga namamalengke. Shout out po. Ang ganda nito mga kasuki, oh. Lapu-lapong bato. Sarap to pang pinesa or sweet and sour.
May patalas.
Yan, bili na kayo mga kasuki. four hundred po ang isang kilo. Good size na lapu-lapu.
Labahi, labahi.
Ito mga kasuki ang labahita. Ito naman yung isang pampano black kung tawagin. Halos magkamukha sila mga kasuki. Oh. Pero mas masarap yung labahita. Pusit mga kasuki, pang adobo o kaya pang calamares po. Galing para yung sa Bicol ha. Saka itong pusit, lumot, malalaki to. Ito po yung masarap pang adobo. Tilapiyang Batangas mga kasuki. Buhay na buhay. Ang ganda ng sukat nito mga kasuki. Limahan to mga kasuki. Limang piraso, isang kilo. Meron din tayong magandang tanigi, apla. Sarap to pang kinilaw. Grabe mga kasuki, napakaraming isda ngayon. No? Ang sarap mamalengke dito sa Imus Palengke. Marami pong tulingan at saka bili ng salmon. Saka naka-slice na yellowfin tuna. Ito yung blue marlin mga kasuki. Or pink salmon pala mga kasuki kung tawagin. Ito po yung laman niya. Meron ding dorado at maya-mayang naka-slice.
Magandang umaga mga kasuke. Ayun si Idol Boss Rico. Nag-i-slice ng malaking talakitok.
Tara mga kasuke, panoorin po natin si Boss Rico. Ito yung master natin dito sa pag-slice.
Pati si Boss, si Katuna Vlog, oh. Katuna! Talakitok din yan. Ayan mga kasuke, maraming talakitok dito sa Imus ngayon. four hundred lang, four hundred kilo, Idol.
four hundred lang mga kasuki.
Ayun, bili na kayo mga kasuke, oh.
Mapapamurahin na natin talaga ito.
Ayun. Ayan, sa mga magsasabaw po dyan.
Ang ulo ay three fifty lang.
three fifty ang ulo.
Medyo makunat ang tinik.
Tigas na mga kasuke, oh. Ayun.
Ito pala mga kasuki ay nabili na.
Nabili na yan, Idol?
Order.
Ayun, oh.
Ang ganda ng laman ng talakitok mga kasuke, pero meron na pala pong may-ari nito. Bali nasa anim na kilo to mga kasuke, isang piraso. Tansya ko lang yun ha. Masarap pang sinigang ang laman nito. Saka yung law, ano, ulo, sinigang nyo sa miso. Ayun, no, ganda-ganda ng laman mga kasuke. Talagang mahalata nyo po yung isda kapag sariwang sariwa. Dahil pulang-pula na yung laman niya mga kasuke. No?
Mataba to mga kasuki.
Basic na basic lang kay Boss Rico ang
Wala pong itlog.
Hapla kung tawagin, oh.
pag-i-slice mga kasuke.
Hapla kung
Bali
Sarap yan pang sabaw.
tawagin.
matagal niya na po pala ginagawa yan, ang pag-i-slice ng malalaking isda.
Mamantika.
Ayun, tapos na mga kasuke. Oh. Apply yung isda mga kasuke. Masarap to pang sinabawan. Nagmamantika yung sabaw niyan mga kasuke. O kaya sigang sa miso.
Yun, tapos na. Kaya sa mga magagata dyan mga kasuke, ha. Katabi lang namin pwesto yan. Kaya nyo sa amin wala pang paninda mga kasuke. Dahil wala pa yung isda namin. Sa mga magagata, oh. Langka, panggata.
Ito rin yung mga nyug natin mga kasuki. Oh. Kapartner ng langka, gata. Ayun, bili na kayo mga kasuki. Alas otso na mga kasuki, pero wala pang masyadong tao. Kunti pa lang, wala rin yung, wala pa rin yung paninda namin, no? Maluwag pa. Wala pang paninda. Ate Ros, shout out ka naman dyan sa mga suki natin.
Ayun mga kasuki, shout out po ah, sa laging nag-aantabay ng aking upload na video. At salamat po sa mga solid subscribers ko dyan. Ha. Ayun, pa-comment naman po kung isa ka sa solid subscribers ko na laging nag-aantabay ng aking mga upload. Ang gaganda ng isda ngayon mga kasuki. Ayun, salamat po sa inyong lahat at Diyos mabalos.